Hello guys, hello guys, hello. Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Anyway guys, uwi ako ng Pilipinas dahil yung father ko namatay. Almost 2 months sa hospital. Tapos after that, hindi na siya naka-recover. So inuwi na lang ng bahay dahil bigla siyang nag-deteriorate yung kanyang katawan. Kaya doon na lang siya binigyan namin ng comfortable na binigyan lang namin ng comfortable, parang binigyan lang siya namin ng pagkakataon na para makauwi na lang ng bahay kahit pa paano, habang hindi na maganda yung kanyang kalagayan, at least doon siya sa bahay. So yun, mga ilang days lang siguro, mga 3 days lang, namatay na siya. Kaya doon siya namatay sa bahay, hindi sa hospital. Kaya guys, uwi ako. Kaya dito ako ngayon sa UK, England. Pupunta tayo ng Dubai. Stopover ako ng Dubai. Katapos ng Dubai, another 3 hours stopover. Tapos punta naman ng kaya sakay naman ng kwan, ng Dubai to Manila. After ng Manila, sakay naman ng Iloilo. So ngayon guys, siguro mga 1 o'clock ngayon ng hapon dito sa Newcastle, England. Ayan, may mga kasama tayo mga andito. Mga foreigners o kaya mga puti, no? So mangyari kasi guys, sayang naman na hindi ko to i-vlog para at least kahit pa paano mayroon tayong remembrance, no, sa ating paglalakbay from Newcastle, England going to Iloilo, Philippines. Kaya guys, sayang talaga yung pagkataon na hindi natin makakuha ng video to. Sa akin kanina parang sabi ko hindi, wag ko na lang kunan kasi mahirap yung bagahe ko. May hinawakan pa ko dito. Tapos yung mga papeles ko baka maiwan o kaya mga papers ko o kaya mga ticket ko o kaya mga boarding pass ko. Kaya medyo medyo mahirap yung aking kalagayan. Kaya sabi ko sayang yung pagkataon na hindi natin makuha ng video dito guys. Okay. So dito na tayo sa taas. Malapit na tayo.
Tayo guys. Ganda ng eroplano, no? Ganda.
Hi there, good afternoon, sir. How are you?
I'm fine.
Good, Mr. Pinote, just this aisle for you, sir. Straight down this aisle.
Thank you.
Enjoy your trip.
Thank you.
Sir.
Sarado na. Okay guys. So I'm sitting zone C, 41C. So I'm 41C.
Assalamu alaikum. A very good afternoon, everybody. Welcome aboard Emirates Flight 36, non-stop service to Dubai International Airport. Today operated on a Boeing 777-300 extended range. If you are interested in following the route of our flight today, I would like to invite you to have a look at the route channel on our award-winning iSIM Flight Entertainment.
Alright. So, malapit na tayo sa Dubai, mga guys. 1 hour na lang. Nasa Dubai na tayo. Dito na tayo sa Dubai, guys. Dito na sa Dubai Airport. Ayan.
So guys, medyo mahaba pa yung flight. Hello. So yan, sundin natin yung A1 na yan, oh. Hanggang 12 kasi nasa A5 tayo, gate. 12 yata. Oh, yan, sundin natin. Ang ganda dito kasi maraming Pinoy na dito na lugar. Dito sa airport sa Dubai. Yan. Yan guys, doon tayo sa A5. So dito tayo sa A5 guys. Okay. Dito tayo. So kita kita tayo sa sunod ko ng mga vlog guys. Okay. Okay guys, kain tayo dito muna kasi gutom na ako. Nag-order muna tayo ng burger dito. Kain tayo muna. Abe. Matagal pa kasi yung sunod ko na flight, mga 3:40 pa. Kaya yung oras ngayon nasa 2:27. So almost 1 hour pa yung hintay natin siguro. Kaya kain muna tayo guys. Okay. Ito yung pagkain natin, no. Ayan. Buti na lang may monitor dyan, no? Tingnan natin, ma-monitor natin yung schedule ng date natin, yung oras na sa pag-flight, kung baka may mga changes. Sige guys, kain muna tayo.